May tinawagan.
Oo, sir. Nagalit ako dun, sir, eh, kasi wala, parang wala naman siyang respeto na na niya harapan sa mga anak ko.
Hmm.
Nakikipag-video call pa siya dun sa lalaki. Kinausap ko pa yung lalaki, sir.
O, ano sabi mo?
Sabi ko, alam mo na, ano, magulo kami ngayon, tapos ga- ganun pa rin gagawin mo. Sabi niya sa akin, sir, kausapin mo asawa mo.
Siya mayabang pa.
Oo, sir.
Okay, sandali lang. Totoo ba na nakita mo, narinig mo, nag-usap si mama mo at saka yung Edwin?
Opo, magpunta daw dito si Edwin. Magsama daw sila ni Mama. Magpakasal daw sila dalawa.
Paano tapos yung pag-uusap niyo yun ni Edwin?
Minura ko siya, sir. Pag minu- minura ko siya, nagalit yung asawa ko, sir. Tapos, yung sabi niya, sir, yung one time, natulog yung asawa ko, sir, kinuha ko yung cellphone niya, sir. May mga password na pero nabuksan ko, sir, ba?
Okay.
Ngayon, nakuha ko yung lahat ng mga message nila doon, sir. Nandun sa...
Ano mga nakalagay sa message?
Ano na, sir, group chat ng pamilya niya, sir, yung mga kapatid niya, lahat ng kapatid niya, at saka yung si Edwin.
Ano sabi?
Sabi niya, sir, meron na may pagmumura doon, sir. Nagmumura sila na ganun.
Minumura ka.
Hindi lang ako, sir.
Okay, so huwag natin intindihin mga kamag-anak. Hindi importante, labas sila dito. Ang pag-usapan natin, ikaw, yung anak mo, at ang magiging sitwasyon mo. So sir, anong plano mo ngayon?
Yun na yung last na pinag-usapan namin doon, sir, na sinabi ko sa kanya na, sige, ganun ito na lang. Wala naman ako magagawa. Ang, ang ano ko lang na, ang mga bata sa, nasa akin lang. Huwag niya lang nila kunin. Tapos,
Ilalakad ko po yan. Ilalaban ko na yung bata mapunta sa iyo lahat. Walang mapupunta sa kanya.
salamat, sir.
Okay, tutulungan kita. Meron daw po sa nagbigay sa yung tricycle kasi bibigyan sana kita ng tricycle. Sabi ng O W A, meron na raw nag-commit.
May tumawag kanina nung, di ba, ano, nasa labas ako. Sabi niya, ano daw siya, nurse sa California. Um, hinahanap niya si B A Arnel kasi gusto niya magbigay ng tricycle tsaka pangkabuhayan niya. So, kinuha ko yung number tsaka yung email address. Bibigay, binigay ko na kay ma'am tapos para makontak siya ni B A Arnel.
Oh, sir, may, may nagtawag dun sa O W A, sir. Nag-usap kami, sir. Sabi niya, magbigay na siya ng single na motor.
Kailan daw ibibigay?
Hindi ko rin alam, sir. Sa O W A man yun, sir. Sabi ni, ano.
Okay. So ipapollow up namin kasi ang pangako ko, sir, ay bibigyan kita ng tricycle. Kaya lang nasabihan kami na meron na magbibigay siya ng tricycle. So ayoko naman magkadoble-doble.
Oh, sir.
Magkano ba yung sidecar?
Hindi ko rin alam, sir. Kasi, hindi ako nagtat- nakatapagtanong, sir, kasi, kasi may nagbigay sa akin ng trabaho, sir, sa barangay.
Ah, meron kang trabaho ngayon. Good. So meron ka ng motor, service, tapos meron ka ng trabaho.
Sir.
So, ibig sabihin, ay bibigyan ko ng tulong sa iyo, pinansyal, para sa mga bata.
Oh, sir.
Okay ba sa iyo?
Ilan, sir?
So, sir, Bigyan kita ng isang daan libo. Ang gagawin natin dito, sir, para hindi mo magastos agad-agad, mag-open tayo ng bank account sa pangalan mo.
Opo, sir.
So, i-deposito natin sa bank account mo, meron kang A T M, para pag kailangan mo ng pera, meron kang dudukutin.
Opo, sir.
Okay? So, samahan ka ng staff ko na i-deposito to.
Opo, sir.
Hawakan mo, sir. Isang daan libo yan.
Salamat, sir.
Para magkaroon ka rin ng bank account. Okay?
Opo, sir.
Malay mo sa mga susunod na araw, nangangailangan ka pa ng pera o gusto pa namin magdagdag tulong, doon namin i-deposit sa account mo.
Opo, sir.
Okay? O, ba't malungkot ka pa?
Hindi, sir. Mm. Masaya ako, sir. Masaya, masaya ako, sir, sa ano.
So, alaga.
Nangako na kasi ako, hindi ako iiyak, sir, eh. Masaya, masaya lang talaga ako, sir. Kahit na ganito nangyari sa pamilya ko, marami pa ng tao na nagmamahal sa amin.
Yan po yung gusto namin, tears of joy. Uh, kasi nung unang pumunta dito, tears of sadness, ayaw namin yan. Itong ngayon, yung luha mo, luha ng kasiyahan, then that's what we want.
Salamat, sir.
Natutuwa po ako na nagkaroon tayo ng pagkakataon na magkita, nag-cross ang landas natin at uh, ako po yung makakatulong sa iyo at sa family mo, sa mga bata.
Salamat, sir.
Ipangako mo lang, sir, na wag na wag mong pabayaan ang mga anak mo dahil lahat ng itong ginagawa namin, magiging netizen, gustong tumulong sa iyo, magbibigay ng motor.